Ayan po, guys. Fish to fish. So, nag-uunahan po.
Salmon. Salmon.
Salmon po. Bili po kayo?
Ay, salmon. Ayan, salmon.
Puro salmon lang, puro salmon lang yan. Wala.
Salmon.
3 3 4 po.
Ate, ano pa yung iba mo? Meron pa?
Ay, 2 and 3 4. 2 3 4.
Dalawang salmon. Magkano?
Ate, anong meron pa?
Salmon. Pwede ba ihawin niya?
Magkano daw?
Isdain niya? Ano isdain niya, te?
Ay, hindi daw pwede ihawin yung salmon.
Talakitok.
Talakitok.
Jerome, ano nabili mo?
Ah! Talakitok.
Ate, salmon po, magkano?
Walo, walo. Mine, mine.
Talaga may mine dyan?
May talakitok pa.
May live selling ba dyan?
Wala na.
<laughs> Pamain nga po.
Eh, yung malapad na yan. Dali lang, maniningil muna ako.
<laughs>
Magkano yung malapad, te?
Maniningil muna ako, baka mapagalitan.
Yan, dito po yan sa ano, sa tabi ng dagat. Pinagkakaguluhan yung mga fish. Ano yan? Ano yung napakyaw mo?
2 3 4. Bali 5 and 3 4.
Hello sa vlog. Hello ka sa vlog ko, guys. Hoy ate, kuya. <laughs>
Magkano torsilyo, kuya ate? 1725. Te, 1725.
Magkano yan, bro?
2 and 3 4.
Sandali lang, te.
Ayan po, dito po, ganyan po dito pagka may dumarating na bangka.
1725.
Magkano daw po yan, ate?
300 daw po isang kilo.
300. Wow, ang lalaki naman, ano?
Opo. Opo.
Anong pangalan niyan?
Talakitok.
Ay, talakitok. Ayan. Ayan, dito.
Oh, ang plastic bilhin, oh.
Mayroon, ready. It's always ready. Okay. Thank you, Billy.
Ayan, oh. Namamakyaw sila ng...
Salmon. 300.
Ayan, guys, 300 daw ang kilo.
Wala na po.
300 ang kilo ng
Yan na lang po, salmon lang.
talakitok.
Salmon daw. Salmon na lang.
Salmon.
Ay, wala na po. Kila...
Hindi daw.
Salmon.
300 nga ang kilo.
Kaya nga.
Ayun nga, oh, isa't kalahati.
Okay na to?
Ayan, okay na. 300 kilo.
Isa't kalahati.
Kalahati.
Magkano?
450.
Ah, 450.
450.
Isa't kalahati.
Asan yung malapad?
Ayan, oh.
May positive pa na tayo, may positive
300 din po ang
Ayan, oh, salmon.
nga talaga eh. Aji komprador umala na eh.
Oo, isa't kalahating kilo magkano yun?
2 kilo po.
450.
Ngamin tuno ko awan na lahat dalam ko.
Kunin niyo ba?
Wala raw. Walang pang-ihaw.
Dapat si kamangala.
Wala na po to.
Talakitok.
Si Jerome nakapamakyaw na.
Wala eh, walang pusit eh.
Yung steady.
Ano? Ayaw niyo? Hello? Uy!
<clears throat> Magkano po itong putol?
Ayaw niyo ba?
Yung putol ate, putol din ang bayad yan ha.
<laughs> Dapat po may bawas yan kasi bawas na ano po. Ayan.
Kinain ng isda yan.
<laughs> Kinain ng isda. Uy, ano yan?
Anong isda yan? Espadang itim?
Espada.
Espadang itim.
Espadang itim, guys.
Espada.
Eh, hindi naman natin kilala yan.
Pada.
Oh, namakyaw na si kumare ko. Oh, namakyaw na, oh.
Ayaw, okay lang.
Yung dasal mo na oraman.
300 po. Pili po ba kayo? Kaya ano daw?
So, pinagkakaguluhan po dito yung isda tuwing umaga. Ayan. Ito naman. Anong tawag sa fish na ito? Ano?
Torsillos po yan.
Torsillos. Ay, mahaba yung ano, sungot.
Halika na!
Oh.
Halika na, Bong!
Ayan, guys.
Masarap yung pampano.
Ayan, oh, bumili na kayo. Yan, tinitinda ng bata. Ano yan? Anong fish yan?
Ano, pampano?
Isa lang yung talakitok eh.
Pampano? Pampano.
Kukuha po ba kayo?
Parang palo-palo. <laughs> Magkano raw kilo niyan?
300.
Oh my God. Pang-ihaw? Pwedeng ihawin yan?
Pangsabaw to.
Ah, sabaw. Pwede sabaw na lang.
Kasi yung ano niya, yung malinamnam yung mga palikpik.
Ayos na?
Oh, talaga?
Ayos na.
Hindi na lang palikpik yung <laughs> binili natin.
1.4 na to.
Magkano yan lahat? 1,400?
Salamat. Salamat sa mga
Ateng, salamat, ateng. Ayan, guys. Ganyan po.
nilambat. Pag bumibili kayo na wag na kayong tumatawid kasi ang lakas ng alon.
Oo nga, di ba? Sa lakas ng alon na yan, di ba? Bago nila nahuli yung isda.
Magdamag sila.
Oo, magdamag sila. Thank you po. Salamat sa mangingisda natin, ating mga mangingisda. Ayan, ganyan sila kasisipag.
Pampano, pampano.
Oh, 300 ang kilo.
Di ba? Oo, sulit naman na. Diyos ko, ikaw nga manghuli ng isda dyan sa dagat na ganyan kalakas ang alon. Kung kaya. <laughs> So kaya kailangan kung magkano yung price, sige lang. Di ba, ano, solved naman at sulit naman yung binabayad natin. Thank you po sa mga mangingisda natin. At nakakatikim tayo ng fish. Ayan po ating mga mangingisda. Oh. Ayan. Kanina takbuhan sila eh. Talagang sinalubong nila kasi ano kanina magmula pa ng umaga, ganyan kalakas yung alon. Yung lang isdang bangka na yon ang dumating para magdala ng isda. Ano pa yon? Tumakbo pa si kumare ko. Ano kaya nakita pa? Bibili pa. Ano pa ba yung bibilhin?
Parang nakita siya ng pusit na.
Pusit, ah.
Favorite niya, Alex.
<laughs>
Uric! Uric!
Uric, uric, uric. Ang laki naman ng isda na yan, nakakatuwa. Paano kaya nila hinuli, no? Lambat.
Masarap to sa sabaw kasi yung mga palikpik. Malasa.
Pwede na lang yung palikpik yung binili natin.
Pwede rin, tapos iyaw natin.
Oo. To.
Lamig ka na? Tara na!
Oh, linalamig ka na. Oh, sinasabi na nga ba eh. Halika na, ang dami mo ng buhangin. Wow, ang dami mo ng buhangin. So, ayan.
Yellow pin.
Salmon.
Nabigatan ako!
<laughs> Nabigatan ka na. Magkano na yan lahat?
1.5.
1.5. My goodness, yung 1.5 na. Ano na, kalahating kabang bigas na yan, guys. Yung 1.5 na yon. Oh, yan.
Masarap daw yung talakitok. Naunahan lang ko.
Ah, may nakabili na.
Hindi kasi give chance to ano.
Hmm.
Tara na.
Kasi ano, di ba kanina kinakita mo, una-unahan sila. Hintayin mo si...
Mama, sa tiyan ko!
Ah, kasi nagbabad ka sa dagat, guys. <laughs> Tapos masakit na raw yung kanyang tiyan. <laughs> Okay. Mamimili pa. Mamimili pa daw si, ano, si Donya. Nakita nyo naman yung alon, Diyos ko. Ay, may pusit nga. Bibili siya ng pusit. Ay, talaga naman. Ano, naubusan ka na naman, Maricoy?
Naubusan na po eh. Pusit.
Na.
Naubusan ka na naman?
Oo, no.
Ay,
Meron pa yata yun mamaya. Meron pa ba?
Nakuha nila.
Ah, wala.
wala nang darating.
Yamo. Siya lang daw.
Wala nang pusit.
Iyamo ka no, iyamo.
At hindi mo naman kami tiniran kahit 1/4.
Pinakyaw nga.
Pinakyaw lahat.
Ano po?
Ay, bukas na naman yan, te.
Mamaya, ay.
Malaki alon kasi, ne po. Opo.
Malaki kasi, ano. Buwis buhay din eh.
Buwis buhay.
Pa daw.
Ayan, guys. O, wala nang natira. O, pangulam na lang nila.
Napakyaw yung torsilyo eh.
Napakyaw. Buwis buhay naman yung ay mangingisda natin sa pagbili ng, ay pangunguha ng ano, ng isda.
Anyway, di na natin maubos yun.
Oo, ang dami na nun.
Gusto ko lang naman kasi yung pusit.
Pusit, ah, wala na, ubusan na tayo.
Yan yung ano, kinakain ng penguin ta. Ayan.
Alin? Kinakain ng penguin? <laughs> Kinakain daw ng penguin.
Yung halimaw daw.
Ha?
Inumin po niya.
Halimaw.
Halimaw.
<laughs> Halimaw daw to.
Ano yan?
<laughs>
Espada yan, ginagawang daing.
Halimaw daw yan.
Oo, kasarap kaya niyan, malinamnam mo.
<laughs> Halimaw.
Pag dinaing mo yan, tas maggata ka.
Ay, nakakatakot naman talaga yung itsura.
Yung katawan niya matinik.
Ah.
Espada ang tawag yan, eh.
<laughs>
Espada.
Espada.
Kala ko ano eh.
Kala daw niya halimaw, guys. Ayan po, oh.
Ito yung nila, pang ano nila. Ay, hindi.
Ay, ayan na. Ano yan?
Ah.
Wala nang darating na ano niyan.
Ano si Timmy?
Sayang, naunahan tayo sa ano ni.
Kasama na ni Timmy si ano?
Oo, magliligo daw siya. Nasakit na daw ang tiyan.
Wala, wala. Dito tayo makakaano.
Ah, pinamimigay lang. Ayo, ano yan kuya? Pinigay lang sa'yo?
Ano po ito, special po yung mga nagbuhat kahapon.
Ah, parang upa sa inyo. Nagbuhat. Ayan, ganyan pala dito.
Ulam na yan eh.
Ulam na. O yun, nakapanguha na sila ng ulam nila. So, natulong lang sila sa pagbubuhat. O, tingnan nyo naman yung hatian nila, talagang hating kapatid.